So yun guys, magandang umaga sa ating lahat. At andito naman ako sa ating mini camper. So andito ako guys para mag-practice sa ating bagong drone. Dahil di pa ako marunong gumamit talaga ng drone. So andito ako para mag-practice. So ito nga guys yung drone na nabili ko. Ayan. Pero testingin ko muna kasi hindi pa ako marunong talaga magpalipad nito. So tara, practice tayo guys. So lalagyan natin ng battery guys. Yan. Ito yung power on niya. Ayan na, umiilaw na guys. Ayun, yun. Umandar na guys. Umandar na. Uy. Uy, ayan. Uy. So yun guys, so failed tayo. Talagang mahirap pala i-drive to. So napakalawak na tong lugar ko pero talagang kung saan saan siya napupunta. Pag tumaas po, minsan napunta dito sa bangin. Ayun oh. Kinuha ko dun, mahirap pala. So stop muna ako kasi mahirap. Baka mapunta pa dun. <laughs> Kasi may bangin dito guys, kung makikita nyo. Oh. Bangin yan guys. Tapos doon din, yung makita nyo yung mga may sasakyan doon na dalawa, pumunta doon sa gitna kanina. Nabangin ako doon. Dito, pinili ko dito, medyo maluwag-luwag na to, pero napupunta pa rin sa bangin. Siguro sa hangin kasi medyo mahangin eh. Mahirap pala, kailangan magpaturo ako sa marurunong talaga. First time ko lang kasi gumamit ng ganito drone guys. So patayin ko na lang muna kasi hindi natin kaya talaga. Siguro yung mga marurunong, madali na lang sa kanila, pero sa akin, para sa akin, mahirap din pala. Ayan guys. So yun lang guys, salamat sa inyong panonood at pag-share ng aking video. Salamat, bye bye. See you next video guys.